Hello! For today's video, unboxing ulit tayo ng ating ipon challenge. Ayan, mukhang marami na naman yan. Ito pala ay from November 1 to November 30. Magkano kaya ang ating naipon ulit na tig-20 coins? 20 peso coins. So, babalikan ko kayo later, guys, para sa update ng aming ipon challenge. Bibilangin muna namin. See you later. So, ito na siya, guys. Nabilang na namin. Medyo malungkot <laughs> kasi 7,100. 7,100, no pa? Tama ba? Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6,000 yan. Kasi by 10. Ito, 10 yan, 10 pirasong 20 peso coins. O di, 1, 2, 3, 4, 5 times 20 is 1,000. Tapos ito, 1,100. Last month, ang naipon namin last month ay 7,840. So, medyo mababa siya ngayon kasi 7,100 lang. So, pero okay na rin yan. Okay pa rin yan. Basta may naipon. Walang problema kung mas mababa ngayon kaysa nakaraang buwan. Mahalaga, may naipon. Ayan guys, ang ating update sa aming ipon challenge. See you again on December 30. Yes, magkano kaya lahat ang maiipon namin from January to December? See you guys. Thank you for watching sa aming update ng Ipon Challenge.